Ang laki.
Ha?
Dito ako dadaan. Yung harang ng kasi balayag eh. Yeah.
Anuhin mo yan? Sirain na naman ni ano yan? Ni Blackie.
Nasira nga ito ni Blackie, oh. Ayan, oh. Ayan, wasak na, oh.
Wasak na ba?
Wasak na yan.
Wasak na wasak ang puso ni Nasty Mac.
Tinumba ni Blackie, ano, basa pa eh.
Diba? Ha?
Yung basa pa. Tinumba ni Blackie.
Oops. Lagay mo doon para ano, may pansunog tayo. Sa harap. Nangahoy na yung aking asawa, guys. Para meron kaming pang ano. Hayaan mo na magganyan. Ang dami na niyang na ano, na kahoy. Kasi kailangan namin yan sa dirty kitchen namin, guys, para matipid sa gasol. At mas masarap yung mga niluto naming foods. Ayan, oh, nangahoy siya. Kasi wala na kaming pang ano doon sa aming kahuyan. Ayan, ang dumi pa dito. Hindi pa kami nakalinis kasi nga kagigising namin. Ayan. Inano-ano, kagigising lang namin. So, diretso na si Lakay doon sa yun. Sa kanyang pangangahoy. Chups! Ayan, laki oh. Huwag na yan.
Malunggay nga ito.
Ha?
Malunggay ata.
Lagay mo doon. Malunggay nga yan. Ayan. Nangahoy lang kami dito sa harap ng bahay kasi pinakahoy na sa amin ng tiyuhin ko dyan. Yung bahay dyan, oh. Sa kanya yan. Kasi madami daw siyang kahoy at wala siyang time. Ayan yung mga kahoy niya, guys. Madami. Ayan yung mga kahoy niya. Ayan. Diyan muna sa harap. Tara na, kain na tayo.
Ayan, ano na yan, madami ng ano yan. Oh. Maya pag ano na yan, okay na. Pwede nang anuhin. Wag! Madaming ano. Daming ants nun. Ano ba yung ants? Langgam! Ayan, daming langgam. Oh.
Kalat lang tayo dito.
Siyempre, anuhin mo na, makisama ka naman. Linisan mo yan, darling. Binigyan na nga tayo ng libreng panggatong.
Ano itak?
Linisan mo dito, nakakahiya. Itak? Itak-tak mo, ganon. Ah. Mamaya na yan. Walis na nga lang. <laughs> Kakahiya, nagdumi na daw, sabi. Di linisan niya, kako. <laughs> Oh. Ayan yung tiyahin namin nagbigay. <laughs> Oh. Nakalimutan ko, back to work na pala ako. Ayan, nag-ano na naman ako. <laughs> Ata, ayon yan, princess? Oh. Ang dami na nating panggatong, darling. Thank you. Oh. Ayan mo na yan. Mamaya na yan, pag ano, wala ka nang anuhin. Ayan o, maliliit, lagay natin dito. Para may pang ano, ayan o, mabilis paningas yan. Uwi na kaya? Ah, sige. At may trabaho na rin kami mamaya. Na? Bye! Ha, give me a kiss. Give me a kiss. I will buy you ice cream later, okay? Tonight. I will come there and buy you ice cream.
No, no, no.
We'll go walk.
No, Digos.
Oh, say hi to my ano, vlog. Hi, Mama Grace Castillo Samillano. Ah, where's my kiss? You forgot my kiss. Where's my kiss? Where's my kiss, anak? Oh, kiss. Kiss. Baho daw ako. Ay, bastos ka. Oh, sige na. Be careful. Ayan na.